Hello? Oo. Ah, nandyan ba si ano, si Chico? Si Chico, oo. Chico Lanete, oo, oo, andyan. Eh, putres na yan. Inisprayan ako sa mukha ng insecticide. Putragis na yan. Oo. Pahanap naman yan, yung putres na yan, oo, nang mahubad ko na tong relo ko, nang masata ko na siya, oo. Ha? Inisprayan ako ng insecticide sa mukha, kundi sira ulo yan, oo. Inisprayan ako eh. Kala siguro insekto ako, oo. Kasi parang yata nagte-testing ata siya. Eh, nagsalita ako sa likod. Sabi ko, "Psst, huy, partner, huy." Ay, bigla ako nisprayan, oo, sa mukha. Sira ulo yun eh. Si ano, si Chico, oo, Chico Lanete. Ah, basketball player yon? Ay, hindi, ano yon? Putris customer pala. Kala ko dicer kasi nakasulat sa likod niya, Baygon eh, oo. Tapos may hawak siyang Baygon, oo, sige, oo, bye-bye ha. Pahanap na lang yun ha.